Yun, magandang umaga mga amigo amiga. Dito tayo ngayon sa Barakudahan. Maaga tayo pero may mga nakapwesto na. Umpisa na natin mga amigo amiga, baka kumagat na sila, baka kakagat na.
Gago.
Yan ang nadali natin mga amigo amiga. Ay, nadali pala ng ating bro, barakuda. Limang piraso, di na masama. Uh, not bad mga amigo amiga. Pwede na. Yun oh. Kabir oh. Ang laki mga amigo. Oh, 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 ang laki oh.
Ayos. <laughs>
Woo! Ano yung pagkabit nito? Active. Sila talaga active pag ganun. Lalo na pag uh, lumutid na, kita nyo na talaga, di ba? Oh, yan na.
Uy!
Oh, oh.
Dal ay, nakawala.
Putik.
Ay, nandito.
Nandyan, dyan, nandyan.
<laughs>
Oh, oh, oh. Oh, pangalawa mga amigo. Pangalawa. Hmm.
Dalawa. <laughs> Dalawa na.
Dalawa na, dalawa na. Biglang hinugot, biglang hinugot. Dali.
Ay, ay, ay. Kami pala na. Dala na nito.
Buti ka ako, nakachamba ako kahit paano malaki.
Ah, nakabol?
<laughs> Anong gamit pa? Yung sit up?
Ha?
Sit up natin.
Oh.
O yun oh, Christian watak na naman.
Uy, ang laki!
Uy, putri kaber.
Uy, ang laki, kabir!
<laughs>
Oh, dangerous, ha?
Isa. <laughs>
Jackpot, jackpot!
Di pa kumakagat yung malaki na.
Ah, ano din yan?
Uy.
Oh, dali na naman oh, kaber. Oh, ang laki, ang laki bro. Ang laki. Dandahan lang, dandahan, relax lang, relax. Ibaba mo rin mo para pag ano mo, pag, ayan, ayan, ah, angatin mo na. Op. Yan. Woo, kaber mga amigo. Kilala siya lang, kilala ngayon ah.
<laughs>
Oh, malaki. Malaki kabir, kabir mga amigo.
Kabir, kabir. <laughs>
Ah, ba, ah.
Aywa.
Uhu. Oh. Pangatlo. <laughs>
Pangatlong huli.
Pag ano yan, relax na lang pag ganyan. Tapos i-ano mo lang. Relax lang ang hugot niyan.
Paldo, diba? Paldo.
Short, short. Nakasunod pa yung isa eh.
Oo, nakasunod pa nga. <laughs>
Gutom no.
Oh.
Gutom sila, gutom.
Oo.
Uy. Grabe ang lakas. Nakita na bro, no?
Ha?
Nakita na?
Oo, nakita na. Na, nakita na. Ang laki.
Oo. <laughs>
Oh, ang laki, laki.
Alimasag.
Alimasag pa rin <laughs> babanatan nito. Akala ko kung ano.
Lumalangoy yung alimasag dyan.
Kung alimasag babanatan mo, balahan mo ng malaking hook. Nag-ripple hook. Sigurado yan.
Ayan.
Ang cute ng paa ni Christian. O, yun na.
Yan na.
Hinugot na.
Yan na.
Oh, yun. Dali, dali mga amigo.
Hindi na naman.
Oo, oh, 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 oh.
Sige.
Hindi nag-record, amigo.
Wala.
Kabir, kabir.
Ayun mga amigo. <laughs> Yung ating ma masugid na subscriber.
Bubo.
Yan ang um, is on, oh.
Fish on.
Ay, huwag mong ganunin. Ito lang, oh.
Ay, kapit. Ah. <laughs> Baka kagatin.
Ang bira. Nakakagulat ka naman. Bubukahin mo ang bibig nung daliri mo. Ang talas niyan. Tatanggalin mo muna doon sa isang ano. Pambihira. Bigla ako ninervyos sa'yo eh.
<laughs> Joke lang yun.
Bigla ako ninervyos sa'yo eh. Binubuka ng kamay niya yung bibig.
Akala ko nandito na sa may ano yo.
Ginaganyan niya.
Kinain pala ano sa ilalim.
Binubuka sa kamay.
Oo, oh, ginaganyan niya oh. Ang bira. Ninunok niya talaga. Talagang hindi mo na, hindi mo talaga ano na naramdaman na ano, opera ka ngayon. Wala pang huli si amigo. Sila nakatig dalawa, tatlo na.
Uh. <laughs>
<laughs> Ano ba yan? Napunit ko yung damit ko. Sus!
May limasag oh. Nakuha ko. <laughs> Oh, small.
Small naman yun.
Patay natin eh.
Ay, laki oh, yan na. Ayun,
La.
Oh!
ayun, ayun.
Uy, nawala.
Ayun na, naglag.
Nakawala.
So, hindi mo binira ng ganun.
<laughs>
Ito pa yung mga akin, ah. Bigyan mo ako ng sit up ng ganyan.
Hindi na si Pro one eh.
Kasi marami din doon.
Marami doon?
Hindi ko nakagat eh.
Yung, yung set up, ah, maganda doon, no? Um, dito naman.
Ano lang naman eh.
Ha?
Kakabit mo lang to doon.
Akin na. Ito na. Oh, dali na oh.
Dali na naman.
Dali, dali.
Dali na naman.
Yun, active sila.
Oh, dalawa oh, sabay pa oh.
Pangalawa.
Mhm.
Yung mga ano, hindi pa nakakadali yung mga <laughs> nanonood na lang sa maaga, maaga pa sila rito eh.
Nandito na ata sila, no? Meron din doon?
Uy!
Oo! Oh, oh!
Okay.
Oh, relax lang, dandan lang.
Ah.
Kaber, kaber. Kaber, kaber. Oh, angat. Hoy! Aray ko! Uh, kaber na naman.
Saan nyo nilalagay yung ano?
Kampir ulit.
Wala nga, nandito sa ano pa. Kaber na naman si amigo bro John Leo. Asa na?
Naka-apat na bro.
Oh.
<laughs> Apat na. Dalawang kampir.
Nawala sila.
Wala, wala akong makita. Kampay mga amigo. Ang init pala ng kape. Ano ba to? Ba't mainit ang kape?
Makainit pa. Dapat ang tiyan. Sira ang sakit, dapat ang tiyan.